Yeah, what's up mga Kareoniters? Nandito na naman tayo at mayroong panibagong vlog. Nox! Vlogger yan? Sana all. Ngayon lang nakagawa ng panibagong video gawa ng pagkabisi sa aking work. Alam mo na, para makasalapi. Mukhang pera kasi tayo eh. Kaya work is life. Yung vlog natin for today's video mga Kareoniters ay pupunta tayo ngayon sa Venice Grand Canal. Kanal. Kamu na ang bahala magbuot. Kanal or canal. Kay mga dag naman ka. Eme lang. Seryoso. Yung vlog natin for today's video is, pupunta tayo ngayon sa Venice Grand Canal Mall dito sa Taguig. Ay, sana all. Pagpasensyahan nyo na mga ate kuya yung pagtatagalog ko kasi waray-waray talaga ako. At saka medyo yung Tagalog ko is nilalangka. Yung bang pag nagsalita ka is matigas. Minsan nga pag nagtatagalog ako dito sa Maynila may halong waray. Kaya minsan nabubuking tayo. Ay te, taga Samar ka? Ay oo. Ah, kaya ayun nagalakit pag tinaragalog sini. First time ko po dito makapunta at ako ay nahumaling sa taglay nito. Ang ganda. Sa sobrang ganda kami ay nagutom kaya kain muna ang mga person para energetic mamaya sa paggala at saka pag-ikot-ikot dito sa Venice. Shoutout nga pala dito sa kainan na to. May pugi akong nakita dito. Sana mag-P M siya sa akin. Sana makilala kita. Oh, di ba? Ang gaganda. Mga Tagalog na gadlain. Nalilipay ak talaga kay sa itong mga pangarap ko lang makakita sa mga buildings. Yan na, yan na kami sa Venice. Grabe, sobrang ganda ng lugar at sarap mag-ikot-ikot dito. Ang daming tao, iba't ibang mukha, iba't ibang lahi, iba't ibang lingwahe. Parang nasa patronan la. Waray laog ang adi mga baratilyo. Nakaka-chill talaga itong lugar. Sarap balik-balikan and for sure, babalik ako dito. Yung vibe talaga dito parang nasa ibang bansa ka. Sa itsura at estilo nito, it's giving me a U S vibe. Nox naman. Balita waray papakakato sa U S. Wala lang, feel ko lang. Ang ganda talaga dito, ten out of ten. Ay, anong ganap Mari? Ba't ka nagtuturo? Ah, ito pala. Honestly, sobrang saya ko talaga dito. Nalilipay ako kay nagkirigta kami nga magparaptod, ngan mga Tagalunoy. Di ba, kaupay man nakikirita sa ibang lugar.
Hi. Where you came from? I'm from Bangladesh.
Oh, he's from Bangladesh.
Bangladesh, yes. Nice to meet you, brother. How are you?
Nice to I'm fine.
How's it?
Thank you. Ayun, maritisan time na sila. Ay!
Hi, sir.
O, di ba? Makakakita ka talaga dito ng mga foreigner dito sa lugar na to, kaya pumunta ka dito. Malay nyo mga mare, nandito na yung apam na para sa'yo. Di ba? Namasyal ka na nga, nagka-jowa ka pa. Ang ganda talaga dito. Perfect sa mga mahilig magpicture-picture kagaya ko. Kaya ayaw gud pagpapakadi nga waray ka dara nga cellphone. Yadi ngayon ak mga upod. Tikang pa ini sa Barangay Lonoy, nagpakadi na sa Manila para lang makapamasyal. Char. Balito karuyag ko next time makasakay sito niyang baluto.
Pasensya na kam sanak mga karupa dyan. Bising-bisag talaga pag binidyo kahit first time ko din. Siyempre, kailangan sulitan ko. Kopay pag nilalag pag pinanmasyada in sugat sin animo makikita sa paligid. Nakaka-relax talaga. At kami ay pauwi na, maghiwa-hiwalay na naman. Actually, favorite ko yun nga building. Kung ta sunod makasilid ak sini, baka naman may maglibre nga da. Ayaw lakam kaawod, pag P M lakam sa akin. Mga Kareoniters, gusto ko lang po magpa-support sa aking mga social media account. Yung TikTok, Instagram, and Facebook account ko po. I-search nyo lang po yung Itsreolebico Vlogs and pasubscribe po ng aking YouTube channel, Itsreolebico Vlogs.
So, tapos na kami magkalalag. Okay, grabe sa kuan.
Thank you for watching!